Sauce at saka wow, takla. Mabilis ang luto, walang walang cola. Gabi na eh, kararating lang kasi ng takla. Dala nung aming manugang. Ayan. Kaya ito, itong niluluto niya. Ayan. Ayan, walang walang cola. Uy, napasang pati yung ano. Ayan. Manamis-namis yan. Ako cameraman ngayon. Hmm, tama. Polillo. Ibang klase yung takla sa kanila eh. Malambot yung kanilang uh, tawag din, yung shell nila. Unlike po dun sa Alabat Island na medyo matigas, saka dun sa may parte ng Palawan. Matigas yung pinakang balat niya. Ayan. Ayan, masarap niya, parang lobster ng lasa niya. Nagtataka rin yung asawa ko bakit malambot ang shell. Parang gusto pa rin yung research. Hindi pa nga kasi expert sa takla eh. Parang bago na siyang search. Bakit nga kaya malambot yung kanilang shell? Ano? Nakakapagtaka rin yun. Bango. Wala sa palengke.
Para sa fish port. Nandito lang talaga ito sa may tabing dagat. Sa may mga mangrove. Kasi hinuhuli ito isa-isa. Isang piraso isa huhulihin. Napakahirap pong hulihin ito. Uh, nung panahon na ini-study pa ito ng asawa ko eh, bumabayad ka pa ng ano yun, sa mga huli. Binabayaran niya yung nanguhuli. Kasi study ito eh. Anong study mo dyan?
Identification.
Ayan, identification ng, ng species. Kung alin yung babae. Yung babae, ano?
Species I D lang.
Ayun, species I D pala. Pag-aralan niya.
Hindi kilala sa
Ayun.
Kilala lang sa tawag ng takla in general. Pero hindi alam kung anong species ang
So ngayon alam na. Alam, alam na ng asawa ko.
hindi pa lahat. Hindi pa lahat.
Pero hindi pa lahat.
Hindi pa lahat ng species sa buong Pilipinas. Sa Quezon, sa Alabat Island lang.
Hmm.
Tutuklasin pa sa ibang mga mangrove areas.
Ayun. Kasi meron na, meron pa na bagong research na naman yung asawa ko tungkol sa takla ulit. Tayong mabibili niya sa mga palengke, sa mga malalaking uh, fish port.